What's up, what's up mga idol? Good afternoon. Uh, nandito tayo ngayon sa ano no, sa Gensan, sa may Isla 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 ano?
Wala dyan.
Isla Har ano? Har Harjen ba 'yun? 'Yun. Isla Har Hardin Har, Harjen Harjen. Yan. Yun to guys sa may ano no, sa sa Gensan ano, sa may Glan.
Saan tayo na
Ayan, Sarangani na pala to. Ayan mga idol. Ayan, samahan nyo ako idol, idol at uh, uh, tour namin kayo no sa uh, tourist spot na ito. Ang ganda ng mga ano kasi may nilalagay sila ng mga hagdan-hagdan yan, kagaya niyan mga idol oh. Nilagyan nila ng mga hagdan-hagdan. <clears throat> What's this? What's that?
Ano na? Ano ba yan?
What's that? Paki ano nyo nga idol? Ano ba to? Ay baka nangagat.
Ano ba yan?
Tinapon ko na.
Oh, kaya na yan.
Yan oh. Ganda no? <clears throat>
Hindi, white sand dito. Dito maganda ah. Kasi oh, white sand siya eh.
Yan oh, white sand. Oh. Sarap magpipicture dyan ano.
Hmm.
Picture nga ako.
Ay,
Ayan mga idol, eh, itutour namin kayo. Ayan. Uh, paki-likes naman idol and subscribe yung ating YouTube channel. Pakidalaw nyo naman mga idol. Ayan. Nandito kami ngayon sa uh, Glan, sa may General Santos City. Ayan.
parang gabi na.
Sarangani pala, sorry naman. Nasa Sarangani na kami. Kasama natin yung ating uh, sponsor, no? Busing natin na sponsor sa ating channel. Ayan. Ganda ng spot na to, no? Walang halos tao na pupunta, no? Kasi guys, kami lang nakapunta. May mga pupunta guys, pero ano, mangilan-ngilan lang kasi siguro dahil nga eh Sabado dapat ano no, ma ano, madaming pumupunta. Ayan.
Ay, init ah.
Kaya nga mainit masyado. Ganda dito. Oh. Ayan. Oh.
Yung lugar nito guys, mga ano no, sa GenSan ito no, sa may Sarangani, sa Glan. Ayan, shout out dyan sa mga taga Glan ano. Uh, nakarating tayo dito sa ano, sa inyong tourist spot. At shout out din sa mga family ng ating mga relatives. Kasama natin sila. At nagpapasalamat tayo na uh, in-invite tayo no. Imbis na makauwi tayo sa doon sa ating destinasyon, hindi tayo na ano, hindi tayo natuloy. Kaya may nagyaya na maliligo sa dagat. Ayan. Ayun, na-discover namin itong magandang tourist spot na to. Ganda no? Uh, first time natin dumaan dito. First time mo rin pumunta dito. Ha? Grabe. Ayan, may mga tao din. Hi, shout out.
Hi.
<laughs> Hi guys, welcome to my guys. Ay. <laughs> Hi to my vlogs. <laughs> Yung binaliktad yata. <laughs> Grabe, sobrang init. Ayan, uh, tiniis namin itong sobrang init guys para maihatid namin sa inyo yung uh, ganda ng Pilipinas ano. Ayan. Ayan guys, ang ganda. Ayan oh. Grabe no, ang ganda. Tapos ang linis pa ng tubig ano. No? Ayan oh. Grabe, sarap sa pakiramdam yung antok namin guys. Nawala yung antok namin eh. Sa ganda ng spot na to na napuntahan namin. Yan, first time namin. Kailan kaya uli kami makakabalik dito? Kaya ginawa na namin ng vlog ito guys. Ayan. Grabe oh. Sobrang ganda. Ang lawak ng ano na to. Karagatan na to. Ayan oh. Yun yun guys, yung ano, ah, uh, anong ano yun? Anong cottage house nun? Ayan, sino nga ba ito? Sino nga ba ito?
Poseidon.
Si Saigon.
Poseidon.
Ha?
Poseidon.
Hosaigon. Yan pala si Hosaigon.
What Poseidon? Poseidon ha?
Susaigon.
Poseidon ha?
Poseidon.
Poseidon.
Hosaigon. Shout out dyan. Nagagalit na yung ating <laughs> manager. <laughs>
Balik.
Ano masasabi mo nakakarating tayo dito? Ayun oh, ganda ng ano. Ganda ng tubig, ang linaw ng tubig. Tourist spot talaga. Ayan guys, oh, dami. Kunti lang na, na naliligo. Ano, nabubulol tayo. Ang ganda guys, no? Ayan. Ayan.
Tayong gabi pa to, Mister
Salamat po guys at uh, sana nag-enjoy po kayo no sa panonood sa aming uh, mini vlog. Ayan. At paki-hit nyo naman po mga guys yung ating notification bell para updated po kayo sa mga susunod pa nating mga video. Salamat po guys, paki-dalaw nyo po yung ating YouTube channel, Rene Alongongan Vloggs, at sa ating Facebook page, Rene Alongongan. Yun mga guys, at hanggang dito na lang yung ating vlogs, no? Maraming maraming salamat po sa inyo guys. Ingat-ingat palagi. Bye-bye!